Breaking news! Jerencequilario, o mas kilala sa kanyang tawag na si Senior Agila ng Socorro Bayanihan Services Incorporated, ay maharap na sa patong-patong na kaso dahil na rin sa reklamo ng kanyang mga dating tauhan sa Surigao del Norte sa bukiran ng Socorro. Ito nga ay ipinapahayag ngayon kung ano nga ba ang mga posibleng kasong kanyang kakaharapin. At ayon naman sa pamilya ng mga biktima na hustisya talaga ang kanilang kinakailangan dahil na rin sa mga reklamo patungkol sa kanilang mga anak na pinipilit ipapakasal doon sa bukiring bahagi ng S B S I o tinaguriang Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Kahapon nga ay umattend ng hearing itong si Senior Agila sa D O J upang kanyang harapin ang mga reklamo. At maliban dyan ay patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng Senado kung ano nga ba ang kalagayan ng mga tao doon sa bukiran ng Socorro doon sa Surigao del Norte. At kasama na dito ang mga DepEd, D E N R at binubusisi ang kalagayan at ang lugar doon ng Socorro na pinamunuan ni Senior Agila o ni Jerencequilario at ng kanyang vice-presidente na dating mayor ng Surigao del Norte. At may bali-balita pa nga na unti-unti nang bumabalik sa baba ang mga tauhan ni Senior Agila upang doon na maninirahan sa baba at tuluyan nang iiwanan ang bukid kung saan doon nangyari ang mga hindi magandang gawain ni Senior Agila at ng kanyang mga ibang tauhan doon. Kaya good news po ito at kudos po ito sa mga senador na tumutulong at bumubusisi sa kalagayan ng Socorro Bayanihan Services Incorporated dahil na rin sa sumbong ng mga reklamante at ang kanilang mga pamilya. At sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pag-cite in contempt ni Senior Agila kasama ang kanyang ibang tauhan doon sa Senado. Lumalabas lamang sila at pinalabas lamang upang harapin ang mga iba pang investigasyon ng D O J. Hindi sana malalaman ang balitang ito kung hindi pa sa mga ibang reklamante. Pero sa tulong at sa pagbusisi ng mga butihing senador, isa na nga rito itong si Senador Bato de la Rosa at ibang mga senador na concern sa mga nangyari doon sa S B S I sa Bukiring Bahin ng Socorro sa Surigao del Norte. Ano kaya ang maging kapalaran sa mga sumusunod na kabanata ni Senior Agila at ng kanyang grupo doon sa Surigao? At ano nga ba ang mga posibleng consequences na kanyang kakaharapin kung siya ay mapatunayang nakasala sa batas? At para sa inyong mga kabayan, ano kaya ang mangyayari sa tinaguriang S B S I? Ipapatuloy pa ba ito ng kanyang mga ibang kagrupo or tuluyan nang mawala sa landas doon sa Surigao del Norte ang grupong ito na pinamunuan sa batang leader na si Jerencequilario?
Noong pumutok ang bali-balita sa nangyayari at sa presidente na si Senior Agila, marami sa kanyang mga kaklase ang hindi makapaniwala at ayon nga sa kanila na hindi sila makapaniwala na si Senior Agila o Jerencequilario ay tinaguriang the reincarnation ng Panginoon dahil sa kanilang akala noong kanilang kabataan ay magkakasama silang nangunguha ng mga prutas. Isa na nga dito ang bayabas. Hindi nga nila inakala na biglang susulpot at biglang mag-viral ang kanyang pangalan sa Senado. At ayon din sa kanyang mga ibang kagrupo doon sa kapihan ng Socorro na politika ang isa sa rason kung bakit napunta at nadawit ang pangalan ng Socorro. Ngunit hindi yan ang katotohanan dahil sa mata ng batas ay dapat mapanagot kung anuman ang mga pinagagawan ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa mga tao at sa kanyang mga tauhan o membro doon.